Hello?
Hello, ate.
Sarah, kamusta ka na dyan?
Okay naman. Hindi na ko tinatawag mo.
Naku, sorry. Napakarami ko kasing meetings eh. Tapos ngayon, tinatapos ko pa tong report. Teka,
Hello? Pumunta na lang dito, ate.
Eh alam mo naman na hindi ako pwede umuwi agad at may kontrata ako dito. Tsaka 'di ba, sabi ko naman sa'yo, kukunin kita dyan sa Pilipinas kapag umangat na yung posisyon ko dito. Kaya nga nagkakayod kalabaw ako dito kahit di ko matapos yung mga report.
Hindi mo naman ako kailangan kuhanin, ate. Di ba sabi ko sa'yo, uwi ka na lang. Dito na lang tayo, magtulungan na lang tayo. Kasi second year na ako, ate, matatapos na yung second year ko. Malapit na ako mag-third year. Maganda yung kasama kita dito habang
Hindi naman ganun kasi yun. Alam mo, Sarah, ang isipin mo, kailangan pag nakapagtapos ka ng pag-aaral, makuha kita dito. Hindi naman tayo mabubuhay ng ganun-ganun at magkasama dyan sa Pilipinas. Alam mo naman kung gaano kahirap buhay dyan. Tsaka dito, okay dito. Okay dito, sabi ko sa'yo. Kaya pagka.
Palagi ka na lang ganyan na okay, okay. Eh, ano bang meron ngayon? Kung okay dyan, edi sana maalwan na yung buhay natin. Kasi ate, hindi mo ko naiintindihan. Sabi ko sa'yo, matagal na, na umuwi ka na lang, dito na lang tayo, dito ka na lang. Mamahan mo na lang ako dito sa Pilipinas.
Sarah naman, paulit-ulit na lang tayo. Hindi dapat ganyan yung mindset mo. Hindi pwedeng puro magkasama, magkasama. Hindi tayo mabubuhay ng ganyan. Ano ka ba? Oo, hindi pa tayo ngayon, hindi pa maalwal ang buhay natin. Pero sa susunod, pagka-graduate mo at dito na tayo tumira, magiging okay na tayo.
Palagi na lang ako sa dyan ako tumira. Hindi ako hindi, ate. Kasi sana magkasama tayo, abutin natin yung pangarap natin para sa ating dalawa.
Bakit para kanino ba itong ginagawa ko? Para lang ba sa akin to? Sarah naman, ayusin mo naman yung utak mo, yung mindset mo. Ano ba? Ano ba yan? Inuubo ka ba?
Ah, hindi ate. Hindi. Okay lang ako dito. Pero mas magiging okay ako kung uuwi ka.
Sarah, intindihin mo yung mga sinasabi ko. Para sa'yo din to, para sa atin to. Sia! <laughs> Kamusta ka na? Ako po!
Bakit hindi ka naman nagsabi sa akin? Nakauwi ka na pala. Sana nasundo kita sa airport.
Eh, syempre gusto kita i-surprise. Ano, ang laki-laki mo. Ba't ganyan? Parang ang tangkad mo na. Ang puti mo. Anong ginagawa mo? Parang, di ko na, wala na akong update kasi sa'yo eh. Tsaka ba't parang nagpa-straight ka ba ng buhok? Kulot na kulot na kulot yan ah. Di ba gusto nila, mami? Kulot ka pa din hanggang paglaki mo.
Straight talaga buhok ko simula na bata.
<laughs> Ay, marami akong pasalubong dito sa'yo.
Nag-abala ka pa, ate.
Siyempre para sa'yo, di ba? Ikaw na nga lang yung nag-iisa kong kapatid. Ako, mahilig ka sa makeup, di ba? Puro makeup tong dala ko. Tama ba ako? Makeup yung paborito mo? Ayan, sa airport, dumaan ako. Sa mga makeup ano doon, makeup store.
Hindi mo naman kailangan ibili nito, ate. Okay lang. At saka, painting po yung hobby ko.
Hindi, parang nasabi mo sa akin na mahilig ka sa makeup, di ba? Ano ka ba? Sige na. Magagamit mo yan, lalo ngayon, di ba? Magte-third year college ka na. Kung kailangan mo mag-ayos-ayos at ano, college ka na.
Ate, 2 taon na po akong graduate.
Ha? Oh, sige, okay. Sige, basta gamitin mo yung makeup na yan. Graduate ka na ba? Di ba magte-third year ka pa lang?
Graduate na po ako.
Ah, okay.
Ilang taon na po ba kayo nawala?
<laughs> Ano, miss na miss kita, kapatid ko.
Hindi niyo na po ata.
Pokokit, oh.
Kapatid.
<laughs> Ikaw talaga. Oh, marami pa dito. Tignan mo mamaya. Tsaka comics. Di ba mahilig ka sa comics? Tanda mo nun, sabi mo sa akin dati, ate, bilhan mo ko ng comics. Yun, parang Japanese comics ba yun?
Ano?
Anime, anime. Ano ka ba? Hindi mo ba naaalala?
Manga, anime?
Ay nako, tsaka yung buhok mo, ipakulot natin ulit yan. Hindi yan ang gusto nila mami dati.
Hindi po, natural hair ko po ito, ate. Straight, black, straight, black.
Hindi, kulot. Ay nako, hindi. Magpakulot ka. Ay, at, di ba favorite mo to? Oh, iPhone. Ayan, binilan kita. <laughs> Inayos ko na, tinanggal ko na sa box. Inayos ko na rin yung settings niya.
At hindi naman po ako nagpapabili sa inyo ng iPhone, ah. Tsaka kakabili ko lang po ng bago kong phone, no?
Hindi yung, nung birthday mo, nanghingi ka sa akin nito, di ba? Sige na, nako.
Ate, hindi po ako nagba-birthday.
Alam mo, nahihiya ka lang. Ikaw talaga. Kahit kailan ka na nagbago, nahihiya ka pa kay ate.
Hindi niyo na po kailangan yung bilhin para sa akin. Okay lang po. Tsaka may trabaho naman ako eh. Kaya ko naman po bumili ng mga gamit na kailangan ko.
Eh, parang, nagtataka talaga ako, di ba magte-third year ka na? Anong tatrabaho? Ano?
Ate, 2 years. Graduate na ako. 2 taon na nakalipas eh. Alam mo, ate, pagod lang yan. Halika na. Ihatid na kita sa kwarto mo.
Alam mo, hindi ako pagod. Gusto pa kita makausap. Marami yata akong hindi nababalitaan sa'yo. At balita ko, may boyfriend ka. O, sino yun?
Po, matagal.
Sino nga yun? Si Harvey? Harvey ba pangalan?
Hindi po, Harvey.
Ano ba? Akala ko si...
JC po, JC. Tsaka sino po yung Harvey? Wala po akong kilalang Harvey.
<laughs> Okay, sige.
Ano po sa ate? Ate, pagod, pagod, pagod.
Ako.
Halika na.
<laughs> O, sige.
Ako na mag-iimis nito. Hatid na kita sa kwarto mo. Akin na yan, akin na yan.
<laughs> O, sige, tara.
Nakalimutan ko project ko.
Paglulutuan kita adobo, ah. Paborito mo yun, di ba? Adobo.
Ano to? Sinasabi?
Anong oras na? Pauwi na yun eh. Teka. Eh, naku, meron pa nga pala akong tiklupin. Naku, dapat di na maabutan to eh. Baka mamaya siya pa magtiklop. Ay, naku naman. Ano ba naman? Ay, Diyos, sunod na. Ayan. Ano pa bang kulang ko? Mag-order na lang kaya ako. Ano, mamaya na nga. Na lang muna. Diyos ko, wala pa yata akong sinaing. Alam mo, unahin ko. Teka lang. Ang dumi pa pala dito. Nakakahiya naman nang dumating yung kapatid ko ng ganito. Ay, naku. Oh. Ay, hindi ko pa pala naluluto lahat. Ano ba yan? Ano ba yan? Oh. O-order na lang din siguro ako ng...
Oh, ate.
Oh, andiyan ka na pala, naku.
Sing ka na agad.
Wait lang, hindi pa ako tapos magluto eh. Teka, kumain ka na ba?
Okay lang yan.
Wait lang ha, wait lang.
Hindi, ako na yan.
Eto.
Okay lang yan.
Hotdog meron naman. Ay, tsaka itlog. O, halika na, kumain ka.
Oh, sige na. Nag-almusal ka na ba, ate?
Hindi, teka lang, may inaano pa ako. Okay ka na ba?
Oh.
Teka lang.
Teka nga, kumalma ka muna. Pakipatay muna.
Hindi ka pa kasi kumakain. Ano ka ba?
Ate, ako okay lang. Okay lang ako. Ikaw, hindi ka pa ata natutulog eh. Ano bang ginagawa mo?
Hindi. Tiniklop ko kasi yung mga tiklupin. Napakarami na tiklupin. Eh, ayoko naman napapagod yung kapatid ko.
Teka nga, hindi na yan ate.
Teka lang, ha?
Ako na yan. Magpahinga ka muna. Tignan mo.
Hindi, okay lang ako.
Sandali nga. Kumalma ka nga. Ilang linggo ka na ganyan eh. Sandali, mag-usap tayo ah.
Ano ka ba?
Tignan mo yung eye bags mo. Ang lalim na hindi ka natutulog. Ang aga mo magising. Inaasikaso mo lahat. Bakit? Anong meron? Kaya ko naman yan eh. Ako nagagawa niyan. Ikaw ate, magpahinga ka lang. Okay na ako dun.
Eh, hindi, huwag ka na magalit.
Sige na.
Hindi, gusto ko lang naman ipaganda ka. Tsaka ayoko mapagod yung kapatid ko. Sige na.
Ano bang kapatid sinasabi mo?
Sarah, huwag ka na magalit sa akin.
Anong Sarah? Ikaw nakakahalata na ako sa'yo ah. Simula pagdating mo, akala ko pagod ka lang kung ano-anong sinasabi mo sa akin.
Sarah.
Anong Sarah? Matagal nang wala si Sarah. Anong sinasabi mo?
Sarah, ikaw si Sarah. Ano sinasabi mo? Kapatid kita.
Ano ba ako si Sarah?
Hindi.
Di ko alam kung maaawa ako sa'yo o ano. Hindi ka umuwi sa inyo, di ba? Kasi nga, hindi mo matanggap na wala na yung kapatid mo. Anong sinasabi mo?
Sarah, gusto ko lang naman.
Ano, Sarah? Ate, ako si Jaya! Pinsan mo ako, hindi mo ako kapatid!
Gusto ko lang naman bumawi!
Saan ka babawi?
Gusto ko lang naman bumawi sa kapatid ko eh.
Ayun na nga, hindi Mo, kapatid!
Gusto ko lang bumawi sa'yo, Sarah!
Ate, naawa ko sa'yo! Naiinis! Anong nangyayari sa'yo?
Gusto ko lang naman bumawi.
Wala kang babawiin kasi hindi mo ako kapatid. Yung kapatid mo, matagal nang nakalibing doon sa sementeryo, hindi mo pa...
<laughs> Huwag mo sabihin yan! Ikaw si Sarah!
Simento... Hoy! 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 Magising ka! Wala na yung kapatid mo! Nasa ilalim na ng lupa, ilang taon na ngayon ka lang umuwi! Tapos ako, pagbabawian mo!
Gusto ko lang naman bumawi sa kapatid ko!
Nakakatawa ka, no? Babawi ka, wala na yung pagbabawian mo! Alam mo, ginagamit mo lang ako eh.
Uy!
Pinatira kita dito kasi alam ko hindi mo kayang humarap doon. Hindi mo kayang pumasok sa bahay na kayong dalawa yung nakatira.
Sarah, huwag ka na magalit. Sarah, huwag ka na magalit sa ate. Oh.
Ate naman!
Babawi ako sa'yo.
Ako si Chea! Uy, magising ka naman! Ate, kahit para sa sarili mo na lang, umayos ka naman, oh! Ano sinasabi mo? Kailangan mo na ng tulong!
Lintik na buhay ito! Gusto ko bumawi sa kapatid ko. Gusto ko bumawi sa kapatid ko pero hindi ko magawa.
Pero huwag mo naman akong gamitin. Ginagamit mo lang ako para maalis ang guilt sa nararamdaman mo, yung guilt sa puso mo.
Kasalanan ko lahat eh.
Ate, hindi ko alam kung maawa ako sa'yo. Anong ginagamit mo lang ako eh. Alam mo kung anong maganda mong gawin. Halika dito, kumalma ka. Parang awa mo na. Maawa ka na naman sa sarili mo. Kumalma ka. Pumunta ka doon sa puntod niya. Sa kanya ka humingi ng tawad dahil hindi mo kailangan bumawi sa akin. Humingi ka ng tawad. Susunod, kahit para sa sarili mo na lang.
Si Sarah lang naman, kapatid ko natitira.
Ate, para sa sarili mo na lang. Patawarin mo na rin yung sarili mo. Hindi na natin maibabalik yun eh. Nangyari na eh.
Sige, pupuntahan ko siya. Hindi ko na din kasi alam eh. Minsan parang nakikita ko siya sa'yo. Parang ikaw yun eh. Parang ikaw yung kapatid ko na gusto kong bumawi eh. Pero wala akong magawa. Paano pa ako babawi? Asan na ba siya? Wala na, di ba?
Ito na lang maitutulong ko sa'yo. Kumalma ka. Tutulungan kita. Hanap tayo ng pwedeng tumulong sa'yo, ha?
Pasensya na.
Umuwi ka sa inyo. Yung gamit mo, imisin mo. Bumalik ka sa dati niyong bahay. Pumunta ka sa puntod niya. Doon ka humingi ng tawad. Hindi mo kailangan bumawi sa akin. Tandaan mo, ate, ako si Chea. Hindi ako si Sarah. Matagal na siyang wala.
Pupunta ako sa kanya. Sige. <laughs> Salamat. Pasensya na.
Hindi ka na. Mag-ayos ka. Ako nang bahala dyan. Sige na. Hindi ka na.
Sarah, intindihin mo yung mga sinasabi ko. Para sa'yo din to, para sa atin to. Hindi tayo, ano ba? Okay ka lang ba? Hello? O, sige na, sige na. Ano ba? Ano ba? Okay ka lang ba? Hello? Ano? Ano nangyayari sa'yo? O, di ba?
Wala, ate, wala. Okay lang ako.
No.
Madam, kayo po ba yung kamag-anak ni Miss Pineda?
Opo, pinsan niya po. Ano na pong balita? Ano po nangyari kay Sarah?
Ano po ba siya? Naninigarilyo po ba siya?
Naku, hindi po.
Nako, siguro yung mga nakakasama niya o kaya kasama niya sa bahay, mga naninigarilyo. Siguro second-hand smoker siya. May idea ba kayo kung kailan niya nararamdaman to?
Hindi po kasi nung nag-uubo na lang siya, doon ko na lang din nalaman eh.
Yun nga, huli na po kasi yung pagdala niya dito sa ospital. Mahina na po yung baga niya. Ikinalulungkot ko, madam. Wala na po si Miss Pineda.
Ano po yun eh, ang bata pa po niya.
Wala na po, hindi na po kaya ng baga niya. Kaya pasensya na po, ginawa na po namin ang lahat. Hindi na kinaya ng katawan niya.
O akalain na dito na tayo magkikita. Sarah, patawarin mo ako. Sana sinunod ko lahat ng sinabi mo sa akin na umuwi na lang ako. Kung di ako gahaman sa pangarap ko, sana natulungan kita, napagamot kita. Nabigyan natin ng lunas yung sakit mo. Napakadaya mo rin kasi. Di mo man lang sinabi sa akin na may sakit ka. Sorry kung napakamakasarili ko. Gusto ko lang naman din mabigyan ka ng magandang buhay eh. Alam ko naman lahat ng pagkukulang ko, Sarah. At alam kong di na mababalik yung buhay mo. Sana mapatawad mo pa ako. Sana mapatawad mo pa ang ate.
Nakausap mo pa ba siya nun?
Pasensya na rin. Hindi agad namin nasabi na sinugod namin siya sa ospital kasi doon na lang din namin nalaman eh. Na ganun na, sobrang lala na pala nung lagay niya.
Napakabuti talaga ni Sarah. Ayaw niya kasi na may nag-aalala sa kanya. Nung kausap ko siya, alam ko may nararamdaman siya nun eh. Umuubo kasi siya nun. Pero sabi niya wala, okay lang daw siya. Wag daw ako mag-alala. Sobrang walang kwentang kapatid ko. Pero sana ngayon masaya na si Sarah.
Siguro naman nasa mabuting lugar na siya ngayon. Pero sa ngayon, nakahingi ka ng patawad sa kanya. Sana mapatawad mo na rin yung sarili mo.
Siguro kailangan ko ng oras para mapatawad ko yung sarili ko sa lahat ng pagkukulang ko sa kapatid ko. Pasensya ka na din <laughs> na nadamay pa kita sa mga guilty ko sa buhay.
Okay lang yun. Ang mahalaga ngayon, alam mo na. Alam mo na kung ano yung talagang nangyayari sa'yo. Na hindi ka na nag-iisip na ako yung kapatid mo.
Babawi na lang ako kay Sarah. Araw-araw akong pupunta dito. Tsaka siguro papagawan ko siya ng musileo dito, no? Para tayo magpipinsan, mabibisita natin siya.
Oo naman, lagi kitang sasamahan.
Thank you. Palinis natin dito.